Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang minamaliit pa rin nga na po ng mga NBA analyst, ang New Orleans Pelicans. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kukuha nga na po ang Los Angeles Lakers ng bagong player para kay LeBron James. Bago pa man nga po mga katrops, pumasok ang New Orleans Pelicans sa All-Star break ay naipanalo nga po ng kanilang team ang kanilang huling tatlong laro. Kaya dahil nga po dyan ay tabla nga po sila ng Phoenix Suns sa ikalima at ika-anim na pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang record na 33 wins at 22 losses. Meaning maganda pa rin naman nga po kahit papano ang kanilang kalagayan ngayon since malaki pa rin nga po ang kanilang chance na makasigurado ng pwesto sa darating na playoffs. Subalit kahit man nga po maayos ang ipinakitang performance ng New Orleans Pelicans, ay may ilang mga NBA analyst nga po ang hindi naniniwala sa kanilang kakayahan. At ito nga po ay dahil inaasahan nga na po na maaga silang malalaglag sa playoffs, gayong hindi rin naman nga na po sapat ang kanilang kasalukuyang lineup ngayon para magkampiyon, since ni hindi man lang nga po nila kayang talunin ng ilang malalakas na koponan lalong lalo na sa Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kukuha nga daw po ang Los Angeles Lakers ng bagong player para kay LeBron James. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po nabigo ang Golden State Warriors na makuha si LeBron sa nagdaang trade deadline, ay hindi pa rin naman nga po sinasarado ng kanilang kupunan ang posibilidad na kunin nga po nila ulit ito pagdating ng offseason. Well, desididong desidido pa rin nga po ang front office ng Warriors sa pagkuha nila kay LeBron James para may tandem nga po nila ito sa kanilang superstar na si Stephen Curry. Gagawin pa rin naman nga po ng Warriors ang lahat ng kanilang makakaya upang makuha lamang nila ito sa darating na offseason. Ngunit hindi rin naman nga po papayag dito ang mismong front office ng Lakers, gayong kahit anuman nga daw pong klaseng offer ang ibigay ng Warriors ay tatanggihan pa rin nga po nila ito. Maliban rin nga po dyan ay gagawin na rin naman nga po ni Rob Pelinka ang lahat ng kanyang makakaya upang mapanatili si LeBron James sa kanilang lineup. Sa katunayan, willing nga po siya na kumuha ng mga bago at magagaling na players sa darating na offseason para lamang kay LeBron. Maging anak nga po nito na si Bronny James ay susubukan nga pong kunin ng Lakers sa darating na NBA draft upang sa ganon ay hindi lamang ito umalis sa kanilang prangkisa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.